Nakatatak sa aking isipan ang ating nakaraan, bakit di ko malimutan ang sa atin nagdaan? Mga nangyari na tayo lang may alam, gusto ko nang maramdaman ang init ng iyong katawan. Nakatatak sa aking isipan, bakit hindi ka malimutan? Mga nangyari na tayo lang may alam, gusto ko nang maramdaman ang init ng iyong katawan. Sa paggising sa umaga hanap ko ang iyong presensya, di ka mawala sa utak ko kaya pasensya. Laging nakikita ang imahe ng dalagang ninanais makasama ko hanggang sa tuwina. Sana'y maramdaman ko ang tamis ng iyong bawat halik, habang ako ay nandirito lang na nag-aabang sa iyong pagbabalik. Nais ko'y makasama ka habang pinapanood ng dapit hapon, pagmamahalan lamang at pipa ang siyang tangi nating ibabaon. Walang paki sa mundo basta ikaw kasama ko buong maghapon, tas walang humpay na tawanan epekto sa pagsindi ng dahon. Nakatatak sa aking isipan ang ating nakaraan, bakit di ko malimutan ang sa atin nagdaan? Mga nangyari na tayo lang may alam, gusto ko nang maramdaman ang init ng iyong katawan. Nakatatak sa aking isipan, bakit hindi ka malimutan? Mga nangyari na tayo lang may alam, gusto ko nang maramdaman ang init ng iyong katawan. Di maalis sa aking isip ang iyong mga ngiti, huling-huli mo ko baby kung saan aking kiliti. Halika na't sumama at sabay na sumindi, huwag nang mag-alinlangan at sulitin ang gabi. Tayo ay maglalakbay patungong paraiso, wala akong paki kahit tayo'y magka-atraso. Tuloy sa paglakbay kahit medyo delikado, iwasan na lang natin ang gulo at mga gago. Tiklop agad ako nung una ka masilayan, agad-agad na sabi ko ika'y pang matagalan. Ang baon pagmamahal hindi pa nandalian, salamat ka pala tanggap mo aking kamalian. Kaya baby ay sana ika'y makatabi ko na sa unan, sana muli na maranasan ating napagsaluhan init na ang ating mga katawan. Nakatatak sa aking isipan ang ating nakaraan, bakit di ko malimutan ang sa atin nagdaan? Mga nangyari na tayo lang may alam, gusto ko nang maramdaman ang init ng iyong katawan. Nakatatak sa aking isipan, bakit hindi ka malimutan? Mga nangyari na tayo lang may alam, gusto ko nang maramdaman ang init ng iyong katawan.